Yun, what's up sa inyo mga boss lods? Kakalabas lang ng balita, no? Dito sa kanilang website ng MMDA. Ngayon, regarding ngayon mga lods, pinag-uusapan dito yung bago nilang nilabas na website para makita natin kung may huli ba tayo during NCAP. Ito yung nilabas nung nakarang linggo regarding sa no contact appreciation ng MMDA. So ito tinatalakay dito sa video na to na inilabas na nila yung kanilang link ng website para makita natin kung may huli ba tayo sa NCAP. So ipapakita ko sa inyo mga lods yung itsura nung kanilang website. So ito yan. Ayan. Yan na ngayon yan mga lods. Oh. So ito yung link na yan mga lods. Ilalagay ko na yan dito sa YouTube channel natin. So ilalagay lang dito yung plate number. For example, itong plate number ko. Okay, wait lang. Ita-type ko lang. Ayan mga lods, ito yan. Kung makikita nyo, nilagay ko na yung aking plate number. Kasi syempre, di ko na pwede i-share sa inyo. <laughs> So ayan, i-check na natin yan. I-press nyo lang yan dyan. Yung link, nasa taas na. Nasa taas lang yan. Oh. MAYHULIKA.MMDA.gov.ph. So, ayan mga lods, lalabas yan. Yung no record found. Congratulations. So, congratulations <laughs> na wala tayong huli during NCAP. Most of mga lods, dumadaan kasi ako sa ano, sa Commonwealth at saka sa Anonas. Anonas, ano ba tawag dito? Aurora Boulevard. So, yan. So, yung mga lods, ilalagay ko na lang dito yung link ng ano. Hindi, ipakita ko na lang pala. Ayan. May huli ka. So, yun mga lods. Hanggang dito lang yung video natin para kahit pa paano alam nyo rin, no? So, ito yung highlights lang natin. Yan. Yan yung link mga lods. Pero ilalagay ko na rin dito. Yan, search nyo lang dito. At idadagdag ko lang pala mga lods, no? Hindi porket na wala na kayong huli dito sa MMDA na portal nila, ibig sabihin wala na kayo talagang huli. Eh, meron nakalagay dito. Ayan, oh. A result of no record does not necessarily mean you have no violation in this website. Only show the violation under the contact. Yun, nakalagay dito na ang website nito is para sa NCAP lang. Pero kapag nahuli kayo during sa mga LTO, hindi, no, sa mga local, ayun nga, sa mga local government, siyempre, yun. Meron kasi yung mga local governments kasi tulad ng Quezon City, meron silang different na ano, na website pagkakaalam ko kasi nakapagbayad na kami nung pamangkin ko nung violation niya. Ito is para sa NCAP lang, no? So, yun.
I-share ko lang sa inyo kasi napagbayad na kami before nun eh. Yung nagka-violate yung pamangkin namin na binayaran namin sa Quezon City website naman yon. So ito magkaiba iba to. Then parang magkaiba rin sa ano eh, sa LTO, no. Yun ah. Kasi sa LTO din, check nyo na dun sa LTO kung meron din kayo dun. Parang hindi kasi papasok dun eh. So yun. So yun ang mga lods, sana magkaroon kayo ng ano, kaalaman. <laughs> Ngayon lang to mga lods, as of today. Ayan. June 16. So kakalabas lang, mainit-init pa. So yun, search nyo na. Baka sakaling meron din kayong ano, <laughs> meron kayong huli o wala. So yun. That's it. Pansit.